Wow! Wow! La! Wow! Wow! Grabe! Oh! Oh! Bakit mo ginagaya mo yung mukha ko? Hoy! Lah, grabe mga boss oh. Akong ako talaga yan mga kabusing. Lah! Lah, grabe! Yo, what's up mga boss? Ayan, magandang gabi sa ating lahat mga kabusing, no? Ngayong gabi na to mga boss ay pupuntahan ko yung abandonadong bahay na dati ay madaming mga elemento ang nagpaparamdam. Dahil sa huling explore ni Night Ghost sa bahay na yun mga boss, ay meron po siyang nakuha na langis mga kabusing, no, langis ng aswang. So ngayong gabi na to ay cha-challenge ko na naman ang aking sarili mga kabusing, no, napuntahan yun mag-isa ang bahay na yon. So di natin to patagalin mga kabusing at samahan nyo ko ngayong gabi sa isa na namang nakakatakot na vlog.
Can you see me? Hello? Can you find me? Can you find me? I'm here. Behind you.
So ayun na mga kabusing, no, papasok na po ako sa lugar mga boss, sa location na to mga kabusing, at pupuntahan natin yung bahay na nandun banda mga boss. So dito ko na lang po simulan sa sinimulan po sa malapit na po sa bahay mga kabusing, no. Kasi di lang siguro ako magtatagal sa vlog na to mga kabusing, no. Try ko lang po kung meron at meron pa bang natitira mga bad elements sa lugar na to mga boss, sa bahay na to mga kabusing. So nag-alone challenge po tayo ngayon. So ayun mga kabusing, no, alone challenge po ko ngayon at hindi po nakasama yung one and only darling natin dahil nagpapagaling pa po siya sa karamdaman niya, no mga boss. Kasi masakit yung likuran niya po mga kabusing, saka yung ulo po niya. So nag-aalon lang po tayo ngayon. So lonely it's tonight. <laughs> Lonely muna tayo ngayon mga kabusing, no? So alone challenge to. So tara na mga kabusing, ha. Puntahan natin yung abandonadong bahay mga boss. Hindi ko na alam kung ano nang hitsura nito ngayon mga kabusing, no? So ayan po mga boss, ayan. Yan po yung bahay, yan. Yan.
So itong bahay na to mga boss ay iba't iba na po ang namumugad dito mga kabusing, no? Itong bahay na to. Dati po talaga dito ay meron po talagang mga elemento, mga espiritu nandito sa bahay na to mga boss. Hanggang sa pinamugaran na din to ng mga aswang at manananggal. Mga kabusing, no? So pasensya na po sa mga boss, no, sa background po, kung maririnig nyo pong background po na may nagkakantahan po, doon po yun sa kabilang barangay po. So dito po ay isang bahay lang po to dito. Yan. Yan po. So doon po mga kabusing, doon sa pinakamalayo po ay meron pong mga kabahayan doon. Parang isang barangay po sila doon, no? At dito naman ay ito ay isang bahay mga boss. Lah, humina po yung flashlight natin mga kabusing, no? Oh. Pinikupan ng enerhiya mga boss. Lah. Ayun mga kabusing. Ang flashlight natin kabago-bago lang to. Charge natin mga boss. Oh. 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 Ala. May narinig akong sumitsit ah. Hindi ako nagkakamali mga boss, may sumitsit sa akin. Oh. Gago. Ayun mga boss. Ah, wala na. Ayaw na. Uy. Okay. Kita ka lang. Oh. Yun. May buwan pa ngayon mga boss. Oh. Okay. So, stand ko muna ito mga natin mga kabosong. Yan. Magpapalit muna tayo ng battery. Yan, may depensa po ako ngayon mga kabosing. Kasi nakita ko na yung patalim natin mga boss. Yan o. Meron na tayong pandepensa ngayon.
Palit muna natin ng baterya mga kabusing, no? Kasi mula ko lang ay ginamitan na tayo na kinuhaan na ng enerhiya yung baterya natin mga boss. Saka bago ko papasok dyan sa bahay na yan ay ayan, mabakod muna tayo sa ating sarili mga kabusing, no? So yan mga boss, nakapagbakod na tayo mga kabusing. So yun mga boss, naka-ready na, nakabakod na tayo at meron na tayong baterya, bagong baterya mga kabusing. Yan, matubig pa dito mga kabusing. Sana dito malulubat ang baterya na to kasi dalawa lang baterya na nadala ko po niya. Grabe tubig dito mga boss. Ang daming, oh. Wow! Hindi ka na ako kaaswang to. Wow! Uy! Okay. Hindi nga, galawin mo nga. Uy! Gago. Wow. <laughs> Okay. Okay, huwag kang magkakamali. Huwag kang magkakamali. Magpakita ka. Patay ka talaga ngayon. Kung ano nilalang ka. Uy! Hindi. Wow. Wow. Uy. Satur, reputinit operutas. Wow. Oh. Ayan. Parang mas malikit yung mga boss. Parang mas malikit to. Wow.
Hala. Grabe. Di pa tayo nakapasok sa bahay niya. Uy! Wow! Okay. Satur, Ariputinit, Opera Rutas. Pum! Okay. Labas. Labas. Okay. Pakita ka. Oh. So mga boss, try na natin pasukin mga boss. So try tayo natin papasok mga boss. Sama tayo dito nito mga boss. Wala, daming mga dapya ito mga boss. Yung ipapakain sa tawag nito sa isda. Yun. Oh. Talon tayo mga boss. Ay. Uy. Oh. Gago. Yan, ikutan natin itong bahay na mga boss. Try natin doon ikot tayo sa kabila mga kabosing. Uy. Wow. Oh. Lalim na ito mga boss. Parang naabot sa butas natin.
Wala, sira na. Sira na mga boss. Sira na. Uy, kaki. Yan. Oh. Bukong niya. Wala nang buko dito mga boss. Ang layo. La. Oh. Okay. Pagkang sitsit ng sitsit, pakita ka. Oh. Okay. Oh. Okay. Kita ka. Ito, la. Ano na apakan ko mga kabusing. Ito. Parang naapakan ko dito mga boss. Ano to? Ay, ito pala. Parang sin. Parang sin mga boss. Ayan, sin na talaga. Oh. Ito yung tinapon sa atin mga boss. Yan, doon bumagsak. Grabe, sira dito mga boss. Sirang-sira na talaga oh. Sirang-sira na. Yun oh. Gago. Ginawan pa lang, ginawan lang nila ng butas dito. Ala, gininting nila yung parang ninakawan to mga boss. Parang ginamit siguro itong mga kahoy dito. You know? So wala na talaga to no, napabayaan na talaga to ng caretaker mga kabusing. So ayun mga kabusing, no, parang iniwan na siguro talaga to ng caretaker mga kabusing dahil ayun, kita nyo naman po yung tsura ng bahay. Sirang-sira na mga boss oh. Yan, sapatos pa rin. Uy! Gago! Ayan.
Okay. Kita ka. Kakaw. Wala. Wala. Isda mga boss. Wala. Isda, isda. Isda. Tabi, tabi. Naku, ang laking haluan mga boss. Ang laking haluan oh. May isda pala dito mga boss oh. Uy. Lah. Ako ingat dito matinik tayo dito mga boss. Yun ang kwarto mga kabusing, wala na. Sirang-sira na talaga mga boss ang kwarto. Yun. Oh. Okay. Kakanggulilong ka dyan. Sator, Repotinit, Operutas. Oh. Wow. Okay. Okay mga boss.
Wow! Wow! La! Wow! Wow! Grabe. Oh! Oh! Bakit mo ginagaya mo yung mukha ko? Hoy! Lah, grabe mga boss oh. Akong ako talaga yan mga kabusing. Lah! Lah, grabe. Oh! Lah! Ako yun. Lah! Wow! Tikan. Wow! Shh! Ako. Nawalan pa ng baterya yung flashlight natin ah. Wow! Wow! Oh, uy! Uy! Okay. Lah. Satur Reputinit Operutas. Kinaya tayo mga boss. Kinaya tayo. Teka na. Wow. Grabe yan mga kabusing no. So ginaya talaga tayo mga boss. Yan, na-wake pa yung flashlight natin. Yan o. So doon lumusot. So doon lumusot mga boss doon. Doon banda. Sa likuran ay. Likuran dyan. Grabe.
Ayun mga kabusing. Oh, grabe. Kinaya tayo mga boss. Walang duda. Kuhang-kuha talaga mga kabusing. No? Akong ako talaga. Nakita ko talaga mga boss. At kitang-kita sa kamera na ako talaga yun. Kaso, iba lang ang damit. Pero, doon talaga mga kabusing na pumasok ito. Doon banda. So wala naman siyang wala naman siyang kaagad na mapupuntahan ng boss. Oh. Dahil dito po siya dadaan sa tubig mga kabusing, ay gagalaw po yan tubig, no. Subalit kanina mga boss, yung pagsunod ko sa kanya, ayun na nga, walang bakas. Walang bakas na mayroong taong dumaan sa tubig mga boss. So hindi man lang ito gumalaw kanina. You know? So humina na po yung flashlight natin mga kabusing. Okay. So humina, humina. Wow! Yawa na, hinigit pa na ng enerhiya yung flashlight natin mga boss. Ayaw na umandar. Ayan. Ako. Grabe. Grabe yung pakiramdam na mga kabusing. So hinigup-higupan na ng enerhiya yung flashlight natin mga boss. Grabe yun. So yun mga boss, yan. Meron at meron pa rin mga elemento sa bahay na to mga boss. Yan. So yun mga bossing, no.
So naglukog yung flashlight natin kanina mga kabusing, no. So yun mga boss, dito lang sa itong vlog na to mga kabusing, no. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga kabusing. Sana suportahan nyo aking YouTube channel, DYOLEIKS TV. At lalong lalo na po kayang sasawa ko no na si D-Mystery mga kabusing. At also mga boss, support na rin natin yung mga kasamahan ko, no, na sina Night Ghost TV, Dansky TV mga boss, Don Carlo Adventure, Emmanuel Desibior, yun na nga D-Mystery yung asawa ko, at also J-Pogs TV mga kabusing, tulungan natin ang kanyang channel, at Marvin the Creepy. So yan mga kabusing, at see you in the next video mga boss, and peace out.